Ex-boyfriend na si Xian Lim nagsalita na sa hiwalayan nila ni Kim Chiu. Maraming ng balita at usap-usapan ang lumabas patungkol sa hiwalayan nila Kim Chiu at Xian Lim at pinagkaguluhan ito sa buong social media platforms. Ayon sa mga netizen ay tila walang paramdam ang ex-boyfriend ni Kim Chiu na si Xian dahil sa hindi alam na kadahilanan. Halos lahat ng mga social influencer ay pinag-uusapan ang tungkol sa pananahimik ni Xian Lim at gustong-gusto nila na maglabas ito ng pahayag, upang mas maintindihan ng karamihan ang mga nangyari sa kanila. Hindi nga din nagtagal ay nakita ang isang posted status ni Xian Lim sa kanyang Instagram na nagkaroon siya ng interview dahil maraming nga fans ang nagtatanong sa kanya sa mga nangyari. Ang interview na tinutukoy sa posted status ay tungkol sa mga sagot ni Xian Lim para sa mga katanungan sa kanya. Ayon sa kanyang video interview, nakapag-decide na sila ni Kim Chiu na itigil ang kanilang relasyon dahil hindi na ito worth it pang patagalan. Dagdag pa niya, nagkaroon kami ng pagkukulang sa isa't isa kung kaya't mas pinili namin na maghiwalay na lang at itago ito sa showbiz. Huling pahayag pa niya ay hindi niya akalain na lalabas ito sa showbiz dahil nangako sila na wala dapat makaalam pa. Nang matapos ang kanyang interview ay halatang halata sa kanyang muka ang pagpipigil ng kanyang iyak. Ayon naman sa mga nabasa at nakakita ng pahayag ni Xian, baka may iba pang dahilan kung bakit sila naghiwalay. At mag-aantay sila umano sa mga susunod pang katotohanan na lalabas.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.